Welcome sa aming YouTube channel mga kapaldo. And ngayon po is ano, segregation na naman po tayo kasi ano, ah, uh, araw ba ngayon?
Sabado.
Sabado. Kaya basura day na naman po mga kaibigan. See? Mag ano ka mo? Mamaya, oras ka uwi?
four twenty-five siguro.
four twenty-five.
Hmm. Parang di na kaya kay Busi.
Kasi pumasok na, nagpa-timing ako ano eh. Ah, twelve forty-five eh.
Ano oras out?
Tapos pumasok ako mga seven thirty. Eh parang pares lang ni pala tayo.
Ako lang tayo mo.
Yung panahanap yung ano? Datyan.
Kaya yan na.
Ano to?
Solar na ano? Ah.
Grabe, langgam dun sa may ano.
Pag mag-ayos na si Manok, bahala ka dyan.
Sino?
<laughs> Yung bibili dyan. Yung kalakal.
Ang paano na siya dyan? Basta yung mga sako lang natin, lata. Kasi yun ang mahal eh. Lugi naman tayo pag yung presyo ng kalakal, bibili na niya isang sako, six pesos.
Hmm.
Tapos yung sako natin, twenty pesos. Para natin niluluko sarili natin yun. Lugi tayo sa ano, gurong na yun. Masyadong ano.
Lumuya ko kanina, doon naman siya sa ano, sa amin, yung nabili mo naman.
Yan nyo.
Yun.
Empty.
Okay, so baril.
Ah.
Baril.
Pangbaril mo dun sa ano. Ano ito? Sabi nagkukuha ng kalakal. Napakabarat.
Dapat na, bungkal na sana natin yung kanina, yun na sana na isiksik natin.
Saan?
Pinakot na yan doon.
Pwede pa yan?
Hmm, pampalaman natin pag ano, lalagay ko lang sa ano, yung sa sako, yung sa container. Para sa susunod na basura yun. Sa loob. Pati yung ano.
Yung dahon.
Oo, tapon. Timba. Nagpabuhat ng ano, nagpatulong magpabuhat ng kabit.
Sino?
Sa may Black four. Pasok lang naman sa bahay nila. Thank you. Thank you. Baka magbibigay pa merienda. Kuripot. Thank you daw. Nahirap pa ako pumasok. Buti pa. Sabi, sabi ko nakapag-timing na ako. Ah, uwan lang pala ang ano nila. Puro thank you. Dito pa sa may ibang binigay agad na two hundred. Hmm. Sikap lang tayo.
Tingnan nyo guys oh.
<laughs> Ayan.
<laughs> Titi ng kabayo ang putang ina.
<laughs>
Ano to, pang negro o Amerikano?
Ang ina, laki naman yan.
<laughs> Hayop na yan. Ang laki.
Kita nyo guys.
Parang ano, oh, ah, dalawang doble yung akin eh.
Grabe naman yan.
<laughs>
Mamamatay ka na pag ano.
Titi, titi ng kabayo. Hayop na yan. Nakita ko nga yan kay ano. Itatapon ko kay Malu mamaya.
Ito.
<laughs> Ang laki.
Okay, so, what the fuck? <laughs>
<laughs> Tangina, ang laking titi.
Di baterya pa to.
Alam mo yung baterya nga at paandarin nga natin.
<laughs> Ang galing duman.
<laughs> Ayos na yan. Napakalaking hotdog naman yan.
Guys, baka gusto niyong bilhin. <laughs>
<laughs> Promo na lang yan, promo.
Oh.
Baka sino gustong kumuha.
<laughs> Inan to.
<laughs> Ang laki ang putang ina. Hindi mo alam kung sino nagtapong bahay. Hindi mo matandaan.
Hindi ko nga natandaan eh. Yung natandaan. <laughs>
Pero hindi tayo kumuha sa, hindi yan galing sa taas eh. Ang wari ko yun, galing yan sa ano. Kasi nagtambak tayo dito, galing Block eleven eh. Yung huli, basta po dito. Basta ba? <laughs> Hindi.
Balat na balat yun. Balat na balat yung kanina. Nakaikipag eh. Tapos mga karton.
<laughs> Talaga siguro ano, ayaw ipakita sana.
Ba't tinapon niya pa eh. Alam niya yung kina. <laughs>
Eh dapat sana, ihinukay na lang niya.
Oo.
Para hindi na, hindi na nakita. Hinukay. Oh.
Grabe, isang dangkal. Oh. <laughs>
Isang dangkal ang puta niya. Parang alam ko na nga kung saan galing niya.
Grabe naman babae niyan.
Hindi naman siguro dun sa may Amerikano, dun sa may Block eleven. Dalawa lang ang ano niyan eh. Yan, sana mabiyayaan tayo ng ganyang kalaki.
Ayaw yung.
Mga ngayon. Mga ngayon dalaga. Hindi pa lang ako buntis, manganganak na. <laughs> Ang laki ang puta.
Paringgan ko na mamaya siya. Ang merienda natin. <laughs> Eh? Ayan lang.
Parang negro yun eh.
Sa baka may kasunod pa yan.
Hindi kaya doon sa negro.
<laughs> Ay, wala. Di naman na, di naman ito pag ginakuha natin dun. Saka nandito sa may bungad.
Hindi. Nakalagay siya sa ano eh, sa trash bag tapos naka-eco bag.
Saka dito yan sa may bungad. Ibig sabihin, huli natin ano, hinagis. Diba?
Tandaan ko sana maganda tayo.
<laughs> Extra ka. Ay. Tawagin mo lang po ako, madam, at oh, kaysa nahihirapan ka.
Gamit ng laruan.
<laughs> Kaya gumamit ng laruan at mapagod yan. Eh, lalo na yung nadalawa kami dito ni ano, ni Adoy. Ay, si Adoy ba yun? Tayong dalawa na yun. Yung nakuha namin sa may Black eleven, Black eleven, sa Alex din doon, nahuli na fake dentist.
Ah, oo, nakita ko. Bakit?
Tapon ng mga damit eh, yung short niya, hindi hindi na hinubad, yung panty nandun na rin. Oh, puro tiba.
Nakulong yun.
Nakulong. Nakuha sa ano, nakuha sa Banangan.
Oo. Tago pa siya.
Kaya pala ang mura. Eh, di ba, yung mga pasta ng ngipin, mahal.
Oo.
Sa kanyang limang libo lang.
Marami na daw ng paggamot sa kanya, sabi na Robert, pinagpagod.
Ang dami nga po, ang dami din nagreklamo.
Ipit talaga talaga. Laki ng sipit.
Ano, ano. Ang tawag doon ay ano, pag gano'n na kalaki ang dala-dala mo ano, pinagpala.
Hmm. Pwede pang dayo.
Ah, hindi lang pang dayo na, pang ibang bansa pa.
Ano maaga pa natin matatapos to.
Ha?
Ito maaga pa natin matatapos ah.
Basta, dalawa pa naman tayo dito.
Tatanggalin natin yung ilaw.
Hindi, eh, ano lang, yung bahay ng langgam.
Ah, wawalisan.
Mm. Kaya yun, kung kiting lang.
Yung mahabang walis, no?
Oo, dun sa ano. Pwede nga kahoy na lang para matibay.
Mahabang walis.
Oh, uulan na naman.
Ulan na naman.
Hmm. Kahit maulan, nakakauwi ako, may kapote ako.
Hmm. Paalam na tayo soon at uulan na. Baka mabasa ang ating cellphone. Wala na tayong ibibili.
Kaya ito ulit oh. Kung gusto niya.
Baka may ano kayo dyan. Bilhin nyo na. Maraming maraming pong salamat and sana po ay paki-subscribe and paki-share na rin po and paki, uh, paki-pindot na rin po notification bell para update kayo sa aking mga bagong video. Maraming maraming po salamat.